Nagpakilala nga ang number one pick na si Victor Wembanyama dito kay LaMelo Ball sa tapatan nila ngayong araw. Well, sa lopsided victory kasi ng San Antonio Spurs mga idol, one thirty-five to ninety-nine, ay talaga nga namang si Victor Wembanyama had a monster game kahit nga napakaunting minuto lamang ng kanyang nilaro. And in total, only nineteen minutes and forty-one seconds ang kanyang nilaro mga idol, pero ang statistics na kanyang tinala, twenty-six points, eleven rebounds, meron siyang dalawang block at pati na rin isang assist on a very efficient sixty-four percent shooting sa field, sixty-six percent naman sa mga three-pointers niya. At eto ngang si LaMelo Ball nakababalik lamang ngayong game ay hindi naman nagpahuli. Naglaro ng twenty-seven minutes, twenty-eight points, five assists at five steals naman yan. Pero hindi kagandahan mga idol ang kanyang shooting percentage, only thirty-five percent. At maintindihan naman natin yan dahil kababalik niya lang from injury. Pero si Victor Wembanyama mga idol ay talaga namang statement game ang kanyang ginawa laban nga rin dito sa kapantay nilang team na young and upcoming. Kumbaga pinarating ni Wembanyama this game at sa kanyang performance sa team ng Hornets kay LaMelo Ball na we are next. At alam nyo ba mga idol, sa performance nga rin ni Wemby ngayong araw ay matinding history ang kanyang ginawa dahil siya ang kauna-unahang player na magtala nga ng twenty-five points, ten rebounds, dalawang block sa isang game kung saan twenty minutes or fewer ang iyong total minutes sa buong laban. At ito nga mga idol ang ilan sa mga highlight plays na ginawa ni Wemby against sa team nila LaMelo Ball. Well, sa first play nga natin mga idol ay talaga namang napakalaki ni Wemby at wala ngang nagawa ang sentro nitong Charlotte Hornets, tinalunan-talunan lang, easy play up. Pagdating naman dito mga idol ay business decision ang ginawa ni Miles Bridges. Nakita niya ang pagkahabang-habang si Wemby na paldunk kaya't sinabi niya na no, it's a no for me. At pagdating naman sa play na ito mga idol, iwan itong si LaMelo Ball matapos ngang mag-cut neto ni Victor Wembanyama, easy dunk tuloy ang kanyang ginawa. And then another dunk ang kanyang ginawa matapos ng alley-oop na ito si LaMelo Ball. Naging matalino na lamang at umalis na nga lang dito sa harap ni Wembanyama. And for his third straight dunk mga idol ay parang sinapak nga ni Wemby ang rim sa dunk-dunk niya na ito, kaya naman hype na hype siya pati na rin ang Spurs team. At sa panghuling play naman dito mga idol ay pinakita nga ni Wembanyama ang advantage niya pagdating nga sa kanyang length. Ay bay talagang binitbitan lamang at walang palag ang mga Hornets player dito. At yan nga mga idol ang ginawang pagpapakilala ni Victor Wembanyama dito nga kay LaMelo Ball na isa rin mga idol sa young and upcoming talents sa N B A. Kaya naman magandang statement ito para kay Victor Wembanyama. Halimaw na game tapos halimaw pa ang kanilang lamang dito nga sa Charlotte Hornets.